Bro. Bro, bro. Para oh. Sabihin mo na to ani. Ya.
Sabay-sabay nating explorin ang buong daigdig dito sa Mindanao.
Good morning, guys. Andito tayo sa ano, kubo. So balikan natin yung ano natin, yung nakita natin na anong nilalang yun, no. So may dala tayong ano ngayon, gasolina. Pag nakita natin guys, bubuhusan na natin ng gasolina at kasama natin ngayon si Tatay.
Magandang umaga po sa lahat ng nanonood. Punta natin ulit yung kuweba doon.
Ayan, no. Kasama rin natin ngayon si Atoy.
Yung nakita namin sa video na kumakain siya ng
So tara guys, samahan nyo kami dito. Tara. May dala tayong gasolina guys. Hindi nakasama si Tatay Junjun ngayon kasi may pinuntahan pa, no, di pa nakauwi. Kaya kami lang muna ngayon yung pumunta dito. So tara. May kasama pala tayo ngayon guys. Barangay Kagawad pala yung isa guys, oh, yung mataba. Yan. Yan si Kagawad. Pangalan mo, Wad. Wad, sa pangalan mo. Tara.
Junito.
So, tara.
Kagawad Junito.
Junito pala. Ato nga mo ay gud kay pero kung tantigo nga video ang gawat ko. Ito yung sa
Ay, mga
Sobrang hangak mga idol.
Ha!
Ilakad natin.
Masyadong mataas ang bukid.
Nasaan yung ano mo tay?
Ano?
Oh. Mutya.
Dito.
So dala-dala pa rin ni tatay yung mutya niya guys.
Wala dito. Malamig talaga. O, hawakan mo malamig. Wala dito. Hindi. Wala siguro dito.
Malamig ito yung mutya niya guys. So, sobrang lamig.
Pag nandyan sa paligid, ito may uminit ito. Kung nakarapunta natin doon, may hinawakan natin, andyan siya sa loob.
So, mainit yung mutya mo no.
Ito nga, ito na pa. Nilagay sa ano. Gusto na natin siya, mainit yung ano, yung bat andyan sa pintuan. Sigurado andyan siya sa loob. Kaya ang gawin natin, hindi natin alam kung anong gawin natin. Basta nagdala tayo ng gasolina. Sabi ng subscriber ko na lagyan daw ng gasolina. Kaya tapos natin namin yung saan lumakas ang usok. Andun talaga yung nangalabas namin ng subscriber. So ginawa namin kahit nung gawa mo sa amin, gawin namin para makatulong na mahuli namin.
Saan banda yun tay? Andun no?
Sa mga area.
So kahit umuulan guys, pinupuntahan namin para lang makikita namin dito no.
Si Tatay Junjun, hindi pa nakauwi ito. Hindi nagkuha pa sa bigas na malisin dito sa amin. Baka mamaya oras hapon parating ngayon. Galit na galit siya sa tao na to. Kasi yung aso niya na alagang manok, hindi naubos na. Pero buti na lang yung mga hayop ang naubos, hindi lang yung mga tao. Pero pinakahayop yung mga nag-aalaga pa. Huling ito.
Lapit na tayo bro.
Andun bro. Andun yung kuweba.
Oh mga kasama, malapit na daw tayo. Mag-ingat kayo.
Talasan nyo lagi yung mga mata nyo.
Pantay na sa...
Sa paligid nyo, tingnan nyo.
Saan yun tayo?
Saan banda tay?
Pero malamig talaga yung mafia.
May aso?
Kaya so bro.
Sumibay ba ito sa malapit?
Ay, bro, bye.
May aso guys. Guys.
Tingnan natin yung ito. Baka yung tama.
Bro, panawang yun.
Pilit yung bato.
Ha?
Pilit yung bato. Siguro,
Tanong yun, bro.
kapunan.
Tubig sa ano?
Ano?
Yung baho.
Yung daga. May daga na.
Ang baho bro.
Yung daga, bro. Yan yung daga na kita namin, bro. Ayan. Tingnan mo, bro. Tingnan mo.
Diyan namin nilagay yung ano, yung manok. Tapos, diyan nakalagay yung kamera namin.
Dito mo siya mo.
Oh, tingnan mo yung nandyan, oh.
Yun bro. Oh, bro. Yun siguro yung sinasabi ni tatay.
Yan na siguro. Tingnan natin yung spot.
Oh.
Ay, nakatatakot.
Tingnan natin. Tingnan natin muna. Tingnan yung
Sa
Andito nga.
Bantay mo diya ha. Sige gawas. Bantay.
Yan guys.
Ingat kayo, bro. Sige bro.
Migs, migs, Bro, kamera bro.
Ha?
Oh, migs, bro. Tara, migs.
Yan.
Turo. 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 Turo, turo. Turo. Sabihin mo na to ni.
Ito mo kuha gasolina tay. Ito man.
Kumain ba ito na to ano? Ano ito ng gasolina?
Tiga tuban mo.
Yan guys, sunugin daw yung kuweba guys.
Hindi na puntahan. Oh, hindi mo ka nagsigasolina.
Sige.
Lagyan mo ako dito.
Bisa di.
Hindi ko. Hindi sa mga kamera. Hindi sa kamera.
Sige.
Para
Sige bro, bukbuan bro.
Ang lagos dugay. Bakit may nakagusan?
Ako bubo tayo di.
Oh. Tingnan natin na para makita yung ano.
Oo.
Tingnan natin yung ano natin yung sa loob.
Grabe ang baho dito bro. Babalik eh. Yan guys. Sunugin nila ng gasolina guys, yung itong ano.
Ng gasolina, mga idol no. Ano yung ano? Yung group.
Taklob.
Para makakuha siya, makakuha bibi yung gasolina. Okay, para makakuha na ito ng kuhan.
Muna.
Itong bubuan ng kuhan, gasolina mo. Oh. Kaya bubo no.
Di.
Ikaw na yung bubo.
Wala bubo. Di.
Bibi. Okay, okay. Diba, tas ko kay Basimay.
Mag-ingat ka bro.
Sige bro.
Sabi sa, ano. Di wala nakapokus ng kamera. Nawa basing maka.
Kaya.
Oh. Sige, sige. Sige, kuya, diyan dapat sumuk. Saan yun? Mana sila lom?
Mana?
Hanggang dito sa labas, hanggang dito sa labas.
Sige, dia, na. Dia.
Sa.
Sige.
Kumukuha kayo ng kuwan, maliit na kahoy.
Eh, bubo yun, burot. G. Sige.
Isa tayo kayo flashlight tay.
On.
Eh, ano mo? Kuha muna kayo ng ano, maliit na kahoy.
Sige. Kaya mo pagsilbi ka.
Ay, ay, dili, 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 to, dili.
Delikado mo dili.
Ilabayan lang na siya. Ihagis lang natin yung ano, apoy. Lagyan mo ng ano, ito.
Tayo, awa mo tayo.
Isa ni ito, isa ni.
Kana nga matumoy.
Ha?
Tumoy lang ito.
Tudakop ni.
Eh,
Tudakop.
Nagurot pa sila mo. Nagurot pa.
Yan. Yan, ganyan. Yan guys. Sunugin na nila guys. Yung ano. Diba?
Bubugoy sa mga.
Oh, dyan. Okay.
Isa.
Bro. Hagis niyo sa. Okay.
Tsa.
Yan.
Kawas pa siya. Nagkayo. Ito sila ano magkayo. Oh. Kayo lagi. Ito sila ano magkayo. Grabe. Siya dito mamatay bro.
Di pa natin sigurado pero mas mabuti siguro tingnan siguro. Baka wala nitong ano, apoy.
Sila ano mo, grabe na po yun. Ito, ano. Doon o. Daming apoy doon. Tingnan mo po yun. Grabe nga po yun. Siya na. Patay na kaya to.
Bro.
Tulog na.
Ah, meron pang apoy bro. Ayan na.
Sa ilalim mo, daming apoy sa ilalim. 1 litro na gasolina. Binuhos namin dito pero tingnan natin. Tingnan lang mo. Mapasok natin yan, mainit talaga sa ilalim.
Sige, susunod. Di ko kasunod ha bro, kabang gasolina.
Tingnan ko sa ilalim. Yung bag ko. Saka yung ito.
Yan guys, papasukin daw ni ano, tatay kung nandun ba sa ano, loob.
Yung itak ay hindi tayo dapat magkumpiyansa. Yung ano, kunin mo na ng pag yung gasolina. Mix, sama tayo, Mix.
Ah.
Init. Oh. Fall down.
Nagkumpiyansa tay.
Wala na.
Ah, wala na.
Andyan pa tay.
Wala.
Wala naman dun.
Ah, sige wala tatay. Sunog ka tatay.
Puntahan ko sa baba.
Ha?
Puntahan mo.
Puntahan ko sa baba.
Sige, sunog to ba?
Misti sa niguan, be. Battery. Sa bag.
May ilaw ko tay.
Ah, wala. May na tayo. Hmm.
Teka mo tay.
Ano?
Change pa ng ano, battery.
Hirap talaga dito. Dala ko ano.
Oh, ito tay. Tay. Flashlight mo. Ah, grabe ang baho dito.
Hindi tayo dapat magkumpiyansa dito. Mga kapatid. Yung ano? Flashlight. Yeah. Ito na lang ako.
Eh, ang baho dito.
Hinay na diya.
Dahan-dahan lang tay.
Wala.
Hinay na tayo.
Oh. Ah, napakalalim pala ito na ano.
Aso. Parang masakit sa mata. Wala man tao dito.
Ah.
Mm.
Labas na tay. Masakit sa mata.
Ang daming. Oh, kunin mo yung ano. Oh, sa'yo.
Sabi kaplos niya. Abi kamera isa ni.
Kunin mo ano.
Kaya sa Tapos kayo.
Ilaw, ilaw. Wala dito. Wala.
Wala tay.
Gago.
Yeah.
Palpak.
Wala na.
Palpak, wala siya. Wala.
Saan na kaya yun?
Saka to bay.
Ano kayang gagawin natin na mahuli ito, no?
Balikan na gabi eh. Saman. Tuloy mo.
Itakbo tayo. Naiwan sa loob.
Balikan na to.
Yan sa, ano, gilid.
Ay. Grabe mo.
Yan.
Kapit na maugma bangag. Isa ko ka ano, no?
Sa may plano na.
Yun lang siguro sinasabi ni tatay yung kasama ta dati.
Si Kuan.
Na lagyan ng ano dito.
Ang gagawin natin para mahuli natin yan, eh, lagyan natin ulit ng manok.
Bitag.
Ano ko?
O, tapos sabi ni Tatay Junjun, ano daw, yung sabi nila, bitag.
Bitag no.
Yung may, ano ba, yung may, oh, suya.
Suya, suya.
Tapos pag pumasok siya dyan, maganon yung suya.
Ya, ito nang balikan.
Di, balikan na natin to. Hintayin natin si Tatay Junjun doon pa sa Kapalong.
Ah, sige.
Sabi niya, yun daw si pumunta dyan. Yung mga kalodi,
So guys, balikan namin to no. At hinihintay lang namin si ano, si Tatay Junjun.
out naman tayo, no? Hindi man natin makakahuli yung parang aswang siya.
So ayun guys, kita natin no, nawala yung ano natin, yung
Kung gusto namin mahuli, pero wala siya dyan.
nakita na
Target natin.
Gagawin namin, lagyan namin ng bitag
to, target natin sa loob. Kaya ayan guys, balikan namin to na kasama si Tatay Junjun.
para mahuli natin.